Pero kung sa bakal, we require po talaga na dapat
Building trust between us na kasi meron pang opportunity sa paint industry.
Okay, um, ako nga pala si Lito, ako yung North Sales Supervisor. So, merong water-based U D E. Resistant is no need ka na gumamit ng rust converter. Dito, mas mura ito, two to three coats, ganito po yung magiging itsura niya. three to five millimeters na cracks doon sa wall. Sa presyo, mas affordable yan sa atin. Kaya na bumaba ng up to thirty-six to thirty-four degrees. So, hindi ka na kailangan mag-base coat na, hindi mo na kailangan mag-puti. Direkta na.
Ganda niya. Maano siya, makatawan, no?
Ito po,
Pagka tinagos ko, na may kulay daw pero yung water. Ito ba?
Ayan, tunan kayo from
Maganda yung finish, tsaka madaling gamitin. Yan talaga.
Maganda yung quality niya. So,
Mm-hmm. Para awareness na.